Kapag naglalagay tayo ng mga pampaswerte sa harap ng altar, ito ay karaniwang ginagawa upang magdala ng positibong enerhiya at swerte sa ating mga tahanan. May ilang mga tradisyon at paniniwala na maaaring sundan sa paglalagay ng mga pampaswerte sa harap ng altar. Ayon sa mga karanasan ko, narito ang ilan sa mga pampaswerte na maaaring ilagay sa harap ng altar natin. Isa. Bulaklak. Ang mga bulaklak ay simbolo ng kagandahan at kasiyahan. Maaaring maglagay ng mga bulaklak na paborito ng pamilya o mga bulaklak na may magandang kulay. 2. Kandila. Ang mga kandila ay nagbibigay ng liwanag at kapayapaan. Maaaring maglagay ng mga kandila sa altar at mag-alay ng mga dasal habang ito ay nakasindi. 3. Larawan ng mga santo o Diyos. Maaaring maglagay ng mga larawan ng mga santo o Diyos na pinaniniwalaan ng pamilya. Ito ay nagbibigay ng inspirasyon at gabay sa pananampalataya. 4. Abubot o mga simbolo ng swerte. Maaaring maglagay ng mga abubot o mga simbolo ng swerte tulad ng lucky charm o feng shui items. Ito ay para magdala ng positibong enerhiya at swerte sa tahanan. 5. Banal na tubig. Ang banal na tubig ay maaaring ilagay sa isang malinis at espesyal na baso sa altar. Ito ay maaaring gamitin sa panalangin o ritual. 6. Prutas at pagkain. Maaaring maglagay ng mga prutas at pagkain bilang alay sa altar. Ito ay nagpapakita ng pasasalamat at pagpapahalaga sa mga biyaya na ibinibigay sa atin. Tandaan na ang paglalagay ng mga pampaswerte sa harap ng altar ay hindi lamang tungkol sa mga bagay na ito, kundi sa pananampalataya at pagpapahalaga rin. Mahalaga na gawin ito ng may malasakit at respeto. Sana ay nakatulong ang mga impormasyong ito. Kung may iba ka pang katanungan, huwag mag-atubiling itanong. Ang paglalagay ng mga pampaswerte sa harap ng altar ay may iba't ibang kahulugan at layunin, depende sa paniniwala at tradisyon ng bawat individual o pamilya. Narito ang ilang posibleng kahulugan ng paglalagay ng mga pampaswerte sa harap ng altar. Isa. Magdala ng positibong enerhiya. Ang paglalagay ng mga pampaswerte sa harap ng altar ay naglalayong magdala ng positibong enerhiya sa tahanan. Ito ay maaaring magbigay ng inspirasyon, kasiyahan, at kapayapaan sa mga taong nakapaligid sa altar.
2. Magbigay ng swerte at proteksyon. Ang ilang mga pampaswerte tulad ng lucky charms o feng shui items ay pinaniniwalaang magdudulot ng swerte at proteksyon sa tahanan. Ito ay nagbibigay ng kapanatagan at paniniwala na ang tahanan ay pinoprotektahan mula sa masasamang enerhiya o kapahamakan. 3. Pagpapakita ng debosyon. Ang paglalagay ng mga larawan ng mga santo o Diyos sa altar ay nagpapakita ng debosyon at pananampalataya ng isang individual o pamilya. Ito ay isang paraan ng pagpapahalaga at pagkilala sa mga banal na mga nilalang. 4. Pagpapahalaga sa mga biyaya. Ang paglalagay ng mga alay tulad ng bulaklak, kandila, at pagkain sa altar ay nagpapakita ng pasasalamat at pagpapahalaga sa mga biyaya na ibinibigay sa atin. Ito ay isang paraan ng pagpapakumbaba at pagkilala sa mga biyayang natatanggap natin. Mahalaga rin na tandaan na ang paglalagay ng mga pampaswerte sa harap ng altar ay hindi lamang tungkol sa mga bagay na ito, kundi sa pananampalataya at pagpapahalaga rin. Ito ay isang personal na gawain na nagpapakita ng kahalagahan ng espiritualidad at pagkakaisa sa isang tahanan. Sana ay nakatulong ang pagsagot ko sa iyong katanungan. Kung may iba ka pang katanungan, huwag mag-atubiling itanong. Naway masagana ang pagpasok sa atin ng 2024 sa ating lahat. Muli, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, paki-like and share na rin po. Have a nice day everyone. Muli maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat din sa patuloy ninyong pagsubaybay sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.